Yo, welcome back mga kaliksi. Nandito na naman tayo sa aking YouTube channel. Pero kung bago pa lang kayo, huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin ang bell para like ang update sa aking mga video kagaya nito. So mga kaliksi, tapos lang natin mag-gym at di, ayun nga, di ko na pinakita yung workout ko, kung anong mga ginagawa ko. At saka alam ko na na-miss nyo naman yung mga workout ko. Kaso hindi natin pinakita ngayon. Kasi medyo kailangan natin maghabol kasi naging busy tayo ng matagal-tagal. Uh, naging busy tayo sa business natin na maliit lang. Pero talagang super the best. Makikita nyo naman sa mga naging video ko at saka yung mga ina-upload ko. Talagang madalang na ako mag-upload ng video ko sa YouTube. Kaya ngayon, nakasingit tayo ng kaunti. At saka bukod dun, naging busy rin ako sa trabaho. Halos kinakapos ako ng oras. Talagang busy-busy talaga. At saka ito nga, hindi na nga tayo nakapag-video ng mga workout natin. Kaya hanggang sa ganito na lang, katapos ko lang. Pero ayun, kitang-kita nyo naman kung ano yung pinag, pinagbago ng katawan natin. At kahit nabihira tayo magbuhat, so makikita nyo pa rin talagang, makikita nyo, nyo na medyo may kalakihan pa rin talaga tayo mga kaliksi. Kitang-kita naman kahit na bihira na tayo magbuhat, talagang may palaman pa rin yung katawan natin. Hindi na talaga mawawala sa katawan natin at saka sa sarili natin na hindi tayo magbuhat. Kailangan pa rin natin magbuhat para magiging malakas tayo. At saka magiging maganda yung katawan natin kahit medyo taba-taba na yan. So ayun mga kaliksi, kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-share. Next time na lang tayo maggagawa ng video about sa pag-gym, pagbubuhat. Ngayon ang pinagkaabalahan ko sa bahay ay yung nagluluto tayo, naging macho boy, kusinero na tayo. So ayan, dito na lang.